Magandang hapon. Hinihingal ako kasi galing ako sa hotel at nagkuha ako nito. May nagbigay kasi nito. Alam nyo ba kung ano to? Isda. Napakalaking isda. So, hindi na ako mamroblema sa ulam mamayang hapunan. Thank you, thank you so much sa nagbigay nito. So, ilagay natin to dito sa planggana. Thank you, thank you so much sa nagbigay nitong malaking isda. At ito ay uulamin na namin. At gagawin ko nitong ay, yan oh, ayan, napakalaki, napakalaki. So, iihawin lang natin to, no? <clears throat> Yan, iihawin natin to. Sarap na naman kain natin ito. Tataba lalo ako nito. Sana laging ganito araw-araw. Para hindi ako mamroblema sa anong ulamin ko. Ang laki talaga niya. Tingnan niyo, oh. Anong tawag ng isda niyo sa inyo ng ganito? Ako hindi ko alam kung anong isda to. Pero basta alam kong isda at ang alam ko kainin to. Alam kong kain lang ang alam ko nito. Yan. So for today, ay atin tong iihawin. So lagyan. Huwag na natin tong lagyan-lagyan ng ano. Lagyan na natin asin at tanggalin natin yung bituka nito. Yun lang. At saka, ano, tanggalin na lang natin dito ang bituka. At lagyan natin ng asin at saka magic sarap. Ayan. Sarap ang kain ko ngayon. Ito ang ulam. Nagluto pa naman ako ng ano, corned beef. Sige. Sarap to. Gas! Thank you so much sa nagbigay nito. Alam nyo ba kung sino nagbigay nito? Guest sa hotel. Kasi may guest sila na nag, ano, mga may isda na. Eh, paano ba to? Uy, di ako ma... Hala. May guest kasi sila na ano, may isda dala. So, kaya binigyan sila. Dalawa to, pero tag-iisa sila sa kasama ng darling ko, na asawa ko. So, ayan. Ah! Marunong. Ah! Natinik na ako.
Tanggalin lang natin ang ano nito. Ang laman loob. Kasi, ouch! Natinik na ako. Ang lamig pa naman. Laki talaga niya. Oh, nahirapan ako. Tapos natinik na yung daliri ko. Ayaw talaga natanggal. May kinain pa siya, oh. Isda din yung kinain niya. Kasi iihawin kasi ito, kaya tanggalan natin siya ng ano, kinain niya. Ayaw mo matanggal. Ayaw talaga niya matanggal. Tanggal ka na, uy. Ang tigas. Ayaw talaga niya matanggal, guys. Pag ako mainis, talagang iihawin na talaga kita diretso-diretso. Walang kukuha ng laman-laman pa. Kailangan kita tanggalin. Ano ba mayroon sa loob at ayaw matanggal? Kailangan ka matanggal. Uy. Ayaw mo, bahala ka dyan. So, ayan. Ganutuhin natin. Ganyan. Ayan, ganyan. Dalawang, ano. So, ayan. Sa kabilaan naman. Ayan. So, ayan. Yan, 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 yan. Sarap nito. At itapon natin to. Natin itapon sa sapa.
So, ayan guys. At punta tayo sa baba. Hugasan ko muna ulit kasi lagyan ko na, bago ako bababa, lagyan ko muna siya ng asin at saka Magic Sarap. Ayan. Talagang masakit yung daliri ko kasi natinik siya. Ayan. So, ayan guys, titimplahan ko na siya. Lagyan natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng asin. Sa loob. Para malasa-lasa ang sa loob. Yan. Ganyan. Ganyan. At lagyan natin Magic Sarap. At pagkatapos, punta tayo sa baba para magpaapoy tayo sa uling. Bigla tuloy ako nagutom. Sa loob natin to ilagay. Wala na pala tayong Magic Sarap. Ubos ang Magic Sarap. Yan. So, tayo na at bababa ako. <coughs> Wash hands muna ako saglit.
Kahit inuubo ako, bibili pa rin ako ng Coke dahil masarap ang ulam ko ngayon. At let's go! Punta tayo sa baba. Alam nyo kung saan ako nahulog kagabi? Dito. Tingnan nyo ko ha, kung saan ako nahulog kagabi. Nadisgrasya ako kagabi dito, oh. Diyan, dito. Dito, ganyan. Dito ako nahulog kagabi. Ayan. Hagdan kasi to eh. Ayan. Ayan. Oh. Yan. Nagdala pa ako ng mga pinggan. At ayun pa yung kutsara, hindi ko na nakuha. Ayan. Pero kung tutusin, makukuha ko naman talaga yun. Pero tinatamad lang ako. So, ayan. Ayan yan. So, dito tayo. Diyan kayo. Manood kayo. Manood kayo. Ako'y magpaapoy sa uling. Kayo makapanood, no? Ay. Diyan. Alam nyo, tingnan nyo yung paa ko, ang daming langgam. Daming langgam. <laughs> Daming langgam. Aray, aray. Aray. Dami langgam, oh. Oh. Alam nyo yan. Oh. Yan, dami langgam. Diyan na lang kayo. Huwag na kayo maarte. Manood na lang kayo hanggang gusto nyo. Kung ayaw nyo, wag na. Skip nyo na lang ang ano ko. Kung ayaw nyo manood, alay, skip nyo ang ano. Video ko. Kung ayaw nyo manood. Basta ako, magluluto ako. Ayaw talaga. Diyan na lang kayo eh. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Ay. <coughs> Tingnan-tingnan natin ang aking ulam. Baka mawala na tayo ng ulam at kakainin ng iba. Bumaba nga ako pero wala naman akong pangsindi. Ay, nako. Yan, tama na yan. Kunti lang muna. Aray ko. At ako'y nahihilo na. Bye, guys. Tingnan nyo muna yung isda ko dun, ha. Bantayan nyo. Oh, sige. Dito. Mamaya lang mo ay. Ito'y malayas mo ay. Ako gitabangan, ha. Naku, gitabangan. Hintay lang gud mo maamigasa mo. Camel soy sauce. Ipaak na kong tiil camel soy sauce. Ito hugasan. Sukang puti. Ay. Sa kalami. Lami. Lami. Lami jud kayo, di mo siga.
Na ako'y pulit dayon nagpa-check up pa sa doktor. Ingon ang doktor nga magpa-opera jud ko dahil daghan akong gi kuan ni try kog mga herbal pero wala man jud, so ni try ko aning Paragis na
Ayaw masindi. Naiinis na ko ang init-init ng lighter. Ayaw masindi. Tingnan nyo. Hindi masindi yung ginagawa ko. Ano-ano na yung Hirap, hindi ako marunong nito. Yan. Hindi ka na, oy. <clears throat> Oh, namatay. Papatayin din kita. Ba't ayaw? Ubos na lighter ko. Yan. Sisindi ka rin pala eh. Sisindi ka rin pala. Kala ko namatay. Pala. <clears throat> Ang dami langgam.
Sa pagkanuo sa pagsulod pa nako sa organisasyon, ako na ni gipirmahan ang kaugalingong pagsuko sa Diyos.
So, ayan guys. Uupo lang tayo dito at ako'y nahihilo, no? Hantayin natin yun mag-apoy na. At ako'y gutom na pero hantayin ko itong ulam na to. Hindi pala siya nag-igib. Okay, fine. Ayaw niya mag-igib. Hindi siya nag-igib. Ganyan yung gripo. Wala. Walang tulo. So, ayan guys. Ako'y magpapaalam na. Bye. Pero mamaya na siguro kasi hindi pa tayo nagsimula mag-ihaw. So, bye.